Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, mga boss. Welcome diri no sa atoang Facebook page sa Boss KYE'S Swertres Guide. Mga tagtakaron og combination, mga bossing, para karong adlaw, adlaw na Lunes, pizza, June 23, 2025. Okay. I-recap sa nato, mga boss, ang resulta no gahapon sa 3D National. Ay atang proceed sa atoang guide para sa atoang pang all draw guide. Okay. First draw on the spot, 203, mga boss, rumble ta ani no, bantayanan. Okay. Next, 078. Semi code rush ta ni gawas sa 2 PM no. Pero kini 5 times na ni siya no. Ni gawas, rest back na ni. <clears throat> Dayon, last 871, congrats all BP2, rumble on the spot. Okay, mora na siya, mga boss, ang ato nang nadagaan gahapon sa 3D National. Hope to win ra gyapon ta karon no para karong adlaw. Okay. Proceed na ta sa atoang pang all draw guide para karong adlaw, mga boss. Unta makaigot ano sa ato ang mga combination. Okay na tay pang all draw guide sa ganahan lang mo sabay. Natay hot combi, mga boss. First na to, last 2, 52. Last 2, 52 all. Kung ay pumares, pwede ra sa ninyo pari sa mga bossing. 752, target o rumble. Muna to ang hot combination, no? Isunod na nato ang ato ang next guide. Next guide nato, natay 51, last 2. Kung ay pamares, pari silang. Best guide na ko ani, pwede mo dre mag 851, target o rumble. Syndicate mirror niya, 3, mga boss, no? 351. Sunod na to ang ato ang ikatulo. Ato ikatulo na guide, natay 55. Kung ay pamares, pari sila, mga bossing. Best guide na ko dre, 455, no? Target o rumble, mga boss. Syndicate mirror niya, 755 og 955. Kamo na'y bahala diya kung mag-syndicate mirror pa mo, pa-slide lang sa 4. Okay. Next ato, ang ikaupat na to na pair sa mga gusto lang mo pick up, no. Ikaupat na pair, mga boss, atay 62. Kung ay pamare sa 62, pwede ra sa inyo pari sa mga bossing. Best guide na ko diya, 762, target o rumble. Next ato, ika Ika lima, 61. Kung na pamaris sa 61, pwede ra sa niyo parisan. Best guide na ko ani, pwede mo diri mag 461 target o rumble. Dayon last na to na guide, ika lima, no, na last two. Natay 65 mga boss. Best guide na ko ani 865 target o rumble. Okay, mo na siya mga boss ang atuang mga hot combination karong adlaw, no. Isunod na nato ang ato ang pamitsa o missing number. Natay pamitsa 623 659 missing. Ang missing ang wala kagawas na numero gabo, no, 45 69 456 kini nindot niyo. Dayon 469 or 569, no. 569 po day nindot mga boss. Okay, 456 569 pwede karon, no, kay missing po siya. Missing plus pamitsa, okay kayo. Kini siya is kuan na siya kana rest back, no, og kanang kuan dia 459 pwede sad 459. So mga gusto diya mag 459 pwede pod. 459 wala po day kagawas na no. Kana na lang ta 459. Kung mo rest back automatic 469, no. Okay, muna siya mga boss ang ato ang kuan. Kini patuwad na lang ni kay missing gyapon siya. <clears throat> Okay, next ta. Sa ato ang sunod mga bossing, ang pasakay nato, no. Pasakay 4. Nindot yun ni ron kay pasakay 4 man. Intag di lagi i-rest back, no. Pasakay numero 4. Best guide na ko diri 470. Kung namoy kuan diha, namoy tinapigan na combination or maintain, no, na nagdala og 4, pwede ra sad ninyo patdan karon. Okay? Sulay lang gyapon ta, sulay. Kay wa man tay sure win god. Ato adri is guides lang ato ang gibasihan, no. Okay, diri ta sa ato ang depensa mga boss, best eskalera, best double. Sa mga gusto diya mag-eskalera, dayon best double, idungan na nako ni.
Okay. Natay best eskalera 534 dayon 423. Sa mga gusto lang ha, 423, 534 target rumble. Kung mag-double 669 077. Muna ko ang guide mga boss, depensa lang nato para sa to pang all draw, no. Okay, pick up lang kung mo ay bet mga bossing. Dayon last na to ang ato ang trayo. Natay trayo. Last na to ni siya na depensa, no. Kano sa pa kani magtrayo para kitang tanan mo daog. Eh diretso naman eh. Wa naman siya <laughs> rumble, no. Hintag mo gawas na. Okay, 4, 9 ug 7 mo ni ato ang main guide, no. Kung ganahan mo magtrayo, main guide nato kana 4. Syndicate mirror niya 9 ug 7 mga boss. Pwede ra mo diha mag-target og tag G's kung namoy saktong puhunan. Pero kung amoy saktong puhunan, pwede ra mo diya mag triple 4. Okay? Dayon kung ganahan mo walay ipsot, pwede ra mo diya mag-target piso, no? Respetar na lang. Kung makadaog, ganahan siya gamay, at least, no? Nakarespetar ka kaysa sa wala. Okay, mo na siya mga boss ang ato ang pang all draw guide karong adlaw. Hope to win ta and God bless. Paki-like lang ko mga bossing o paki-share lang ko sa tuang video karon, no. Okay, hope to win ta and God bless. Bye-bye. Good luck na tong tanan.